Ito na, ito na. Ang aking kaibigan.
Good boy ron kay George.
Basi, good boy.
May trabaho ron ko.
Sa diin?
To, kita mo ang bag-ong bakal nga kotse nga owner van, nga puti.
Kay sin-o ran?
Katang van bala mga may kargahan sa likod.
Oo.
Kay Madam Bikbik.
Ay, Madam Bikbik man.
Ako to una, gisalpak. Bag-o
Madam Bikbik nga taga Limbo Baybay?
Gustan?
Ah, nagustan?
Oo, may karga nga tubig nga, pero bag-o ang galon.
Oo.
Bag-o ro truck, bag-o driver, bag-ong buhay.
Ati ikaw bag-o?
Oo, bag-o. Pamulog, eh, kinat kay ano. Ay, nano ko ta pamulog, George. Problema, George, was nano, namunit pugita to.
Kay sino?
Namunit sa pugita.
Sino?
Nano.
Basi.
Ito ra, may problema.
Ah, sanda ni sino kibahan? Ay, imaw lang?
Yan, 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 yan.
Ah, siya yan.
Oo.
Mga sa nagbruto ay.
Ay, pamulog ay. Tawan na ako magsagat sa ni.
Sino?
Nano, kung di mabuka. Ay, wati. Oh, duwa ko isip, George. Siyempre, ay daw, asma ko yung tsura ron, mababok, bay.
Ay, gwapo ron kani ka. Sino gulog simo?
Mangod Nano.
Ah, si Rodney.
Oo, imaw. Imaw lang. Ay, nagay, salpak ko may kong George.
Start na. Ano mong, ano to mong posisyon?
Right hand.
Right hand ni?
Right hand, ako ta ko nga mo.
Right hand ni madam mo nga?
Ay, sa pangatawa, ay, driver ko.
Oh, may lisensya ka, wa? Ay, mao rin mabuol.
Wa problema kasi sa front, ang imo amigo ay puro army o pulis.
Ah, taglaran. Mga army, pulis.
Ang amon nga truck ay balik-balik Caticlan.
Oo.
Dahil ang lieutenant nga army sa Caticlan.
dyan sa Caticlan.
Migo nakon.
Oh.
Oo.
<laughs> Sino pangalan?
Ha? Si Lieutenant Braza.
Oh, Braza.
Diyan naman pala sa may, ano, sa may Hanganin Road.
Ah, may army dyan na.
Oo. Kaya kilala mo si Leo nga dati driver tang Alcabe. Anang imo dati nga na ay pirmi kay Lieutenant Braza ran.
Si Leo nga
Leo nga gabalibol sa Wao. Ang kutsaw. Oo, ran. Bako mo, George.
Ang magurang, ang ano, sa dati, sa Alcabe.
Oo, mo na. Manghod na mga tambok ran.
Oo.
Oo, ay, una ko sulod dun sa lipas ang bulan ay agto kami sa may
kampo. Ay, army yaw, ah.
Opo, boy. Agto kami, George, sa may kampo it army. Lieutenant. Agto na ko ay may lima bilog nga bantay, George. Babaw, pero abo sanda, imaw gani kapten to. Bilog nga laki ay bitbit Armalite. Oh, gabantaw sa may bitbit lang nga Armalite. Ito, barilon ko ba?
<laughs> Basi yaw.
Ay, first time na ko, bay. Aba, may ito ba ka, oh?
Oh, Dudoy, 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 Dudoy. Kilala mo ran?
Ano, gitara? Ano, gitara.
Bukas, may trabaho ka na. Pila bi mong inadlaw?
Ay, na pa.
Mga pila?
Mga 5,000 kada bulan.
Ha?
5,000.
Libre kaon?
Libre kaon. At least.
Okay ra tanan?
Ha? Nasuya ka na nakasawa.
To. Ay, basi na babo ba ikaw nobya?
Ha?
Babo ba ikaw nobya?
Ay, Digsamit. Manobya, Digsamit.
Ay, oh, lagyo to. Ay, laki.
Yan kani, oh, nang palaman sa itlog.
Ano taw?
Sa balot.
Asin ta gali ran daw. Dakpon kaw, ah.
Di ran. Di ran.
Basi kung hambalon lang Basi hambalon nanda bala nga, ano bala, guard, shabu.
nanda. Oo, ay, pasamiton ko sanda. Abot sanda mahay, di sanda tadakpon.
Asin man lang bi ran.
Asin lang mga. Samad ulo.
Ay, naga may brown mo.
Oo. Sa diin? Dalon ko ako kotse dyan, no, tambay ko dyan.
Ikaw ko, siwang ka bay mag-drive?
Nag-drive ako truck. Oo. Diyan kami nag-practice sa may tulay, sa may Tirio nga ran. Nag-drive ko. Nag-drive ko truck plano, George.
<laughs>
Oo. Ay, kay lalo pa kaya nga bag-o ang Amon nga sakyan.
truck. Tudloi ko mag-drive ba?
Ha?
Tudloi ko.
Oo, tudluan ikaw. Pero kaya di pa ako ka-drive. Dahil di ba, anay driver? Darong ko ako dyan sa sakyan dyan. Basi naga, magpamahaw kami dyan.
Sa diin?
Sulod na dyan, okay din niya nga. Oo, pamahaw, daron ako dyan. Kay may pabulog ko ay.
Ay, diin ka mayan kay dadaw? Sa salida lang.
Patang ko kalo.
Sa diin mo kalo?
<laughs>
Hay, ano, bay?
Paano, bay? Sige lang, ay.
Sunod lang kita may istorya-istorya.
Ay, dayon to? Bay lito.
Wala ngon.
O, sige.
Sige. Rock and roll, rock and roll, rock and roll, anay, rock and roll. Ay, gwapo, gwapo, gwapo. South, south, anay, south, south. South. Okay.